Good kahagas tayong lahat dyan. Tayo ay meron na naman proyekto. Ayan. Kahoy works muna tayo ngayon. Yan o, mga gamit namin mga machine. Kating-kating kami ng mga kahoy kasi nautusan na naman kami may pinapagawa sa amin. Dalawa kaming gumawa nito para madali lang siyang gawin. Ayan o. May mga machine yan. Mas lalong mabilis ang paggawa. Kita nyo yan. Pero may safety first yan na kahit walang mga gloves. Yan ang mga ano namin dyan. Careful palagi kasi siyempre, ganun ang buhay, ang mga working dito. Ito, gumawa kami ng pilot hole. Yan ang tawag mo na dyan. Bago itirahin ng screw yan mamaya. Gagawan mo na siya ng butas, bangag, para hindi magliki na naman ang kahoy-kahoy na dyan sa gilid-gilid. Oh, ayan. Tatluhan yan. Tatlo, tatlo sa gitna. Tapos ganyan. Oh, bangag-bangag lang. Ganun lang yan. Kung may mga equipment kayo sa mga bahay nyo, tirahin nyo na yan. Ibang klaseng ano yan ha. Iwan ko, nakalimutan ko anong tawag sa bala niya yan dyan. Basta ang pagkakalam ko, yung pilot hole ang tawag dyan. Bago tira ilagay yung screw mismo na para itong sa mga proyekto namin, sa mga pinapagawa. O, yan. Alam nyo na yan. Pilot hole. O, tatluhan kasi malaking ano to. Medyo mahaba yan. Sa ano lang tong project namin, parang patungan lang siya, parang hunos na patungan. Diyan, makita nyo yan mamaya. O. Enjoy, enjoy lang kayo sa panonood dyan ha. Maraming salamat nga pala sa mga suporta nyo na walang sawa talaga na panonood dyan. Kasi minsan mga wala naman talaga sa ayos to. Project-project lang namin to dito sa barko. O, ayan na, malapit na ito matapos yung bangag-bangag dyan. At pagdating dito, oh, yan na yung screw, di ba? Yan yung screw na ilagay namin plus. Oh, may ano yung hindi ko na ina, inalam kung ilan ang sukat dyan, para mga two inch yata yan. Basta yun na yun. Kita nyo naman yan eh. Oh, sige. Tira, gamitan ng mga machine para mapadali ang paggawa. Ganun lang yan. Oh, sa ibabaw at saka sa baba tapos sa gitna. Oh, yun ang mga tiradas. Bangag lang, barina. Oh, yan, drill. Mm. Mabilis ang trabaho pag ganyan, dalawa. Kasi natapos na namin itong planning kanina. Kaya yun na yun, diretso-diretso na kami sa paggawa namin. Hmm. Kaya ano yan. Maliit lang to. Parang ano lang siya, parang hunos ang style ba, pero patungan daw to eh. Siyempre, wala kaming operation ngayon, kaya dito lang muna tira-tira kami ng mga ganyan. No? Bangag na kasi may, di ba may pilot hole na yon. Diretso na pag salpak ng screw, yun na yun, automatic. Wala na siya, hindi yan siya magliki, walang damage yan. Kasi binutasan mo muna bago itira yun eh. Yun na yun. Ha? Enjoy lang kayo dyan panonood ha. Tapos sana may matutunan kayo sa mga bagong mga learnings natin. <laughs> Learnings pa talaga, basic lang to eh. Oh, ayan oh. Tsaka yung, ano, yung tumbanan niya, yung para sa gitna niya. Makita niyo yung itsura yan mamaya kung anong itsura yan siya. Double lock, ano, tisado talaga ang pag-lock dyan para sigurado hindi na matanggal. Oh, ayan na, nagliha na kami. Dalawang kamay, apat na mata.
Para malihaan agad lahat. Oh. May liha yan siya para sandpaper, para makinis siya tingnan. Para maganda naman ang proyekto namin. Hmm, sandpaper yan. Ginamitan ko yan siya ng kahoy para hindi mahirap hawakan yung papel de liha na yan. Oh. Kita nyo? Paspasan na natin. Hawak-hawak din tayo kasi hindi lang tayo taga-video man. Oh, ayan na. Siyempre, paint works. Hindi pwede mawalang pintura yan. Oh, di ba? Fast forward ang pintu ang pagpintura para mabilis. Ayan na. Oh. Oh, di ba? Yan yung itsura niya. Pula kasi red. Pero pula ang ano, yung job order is color red daw. Di siyempre, sundin lang natin. Ganun ang mga ano diyan dito sa barko. Kung ano mga utos ng mga dako-dako diyan, sundin lang natin yan. Pero gawa tayo ng ating mga sariling diskarte. Paano mapabilis at safe ang pagtira ng mga proyekto nyo. Kahit saan naman yan. Hanapan natin ng magandang paraan na hindi tayo mahirapan. Ganun lang yan eh. O, di ba? Ikot-ikot. Final touch. Pero mamaya doblihan pa to. Hindi ko na lang videohan kasi doble-doble na yan eh. Pero ito na yung itsura niya. Di ba? Parang hunos na kahon tapos patungan, parang patungan ng sapatos to. O, ayos ang forma niya. Mabilis lang, hindi naabutan ng five minutes ang paggawa. Kaya, oh, kitams. Yan ang mga proyekto ng mga kahag-as dyan. Maraming salamat sa panonood ha. Umabot ka dito sa video na ito. Ha? God bless sa iyo. At tayo ay mabuhay ng matiwasay sa mundong ito. Ingat.